Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po na sa lahat po na nagpapareading, sa lahat po na nagpapabook ng reading. Maraming maraming salamat po. Pasensya na po kung hindi po kayo napapansin, better to check your Facebook. Baka po ito ay nakalock, baka po ito fake account, baka po ito ay hindi nyo Facebook account. Hindi po talaga kayo papansinin ng ating admin, mga mahal ko. So, checking energies tayo. Kamusta kayo? Kamusta ang mga buhay-buhay? Oy, wow! O, diba? So, ang ganda ng sagot sa inyo. Okay. Something good opportunity ang na-vibes ko dito. Okay? New beginning, may pagbabago, meron kang parang tatalikuran or something. Possible if someone na nagbibigay sa'yo ng toxic, your family, your ano, parang ano, meron dito ako nasisense na parang someone din person from the past na he is always talking sa'yo. Kung lalaki ka, maring ito ay your ex. Minsan, may nava-vibes ako dito sa ngayon ay mukhang meron parang nakamasid sa'yo sa something. Pwedeng malayo or malapit yung energy na ito. But something din dito na you need to manifest because ang ganda ng sagot sa inyo. Kung gagalaw ka, pasok, shoot sa ball if ever. Sometimes, kung mag-manifest tayo, feeling mo parang walang nangyayari. Feeling mo parang, bakit parang lahat ng prayers ko hindi binibigay ni Lord? Bakit parang, bakit? Kasi heavy yung heart mo. During na meditations, during na manifestations, heavy yung puso mo. Okay? Baliktad kasi yan sa spell. Ako kasi, ako yung gumagawa. Ako yung nagmamanifest sa aking client. So, example, ginagawa ko yung client ko. If example, nag-spell ako ngayon sa harap ninyo or sa harap. Example, walang tao. If ever wala kayo, hindi kayo exist. So, itong lumapit sa akin, example, may asawa and then may anak and then may third party. Okay. Pag yung trabaho ko na parang ginagawa ko lang siya, ilalagay ko yung mga sangkap, yung mga gusto kong gawin, ganun lang. Do you think it's 100%? Hindi po. Hindi po yun acceptin ng universe. But, Kaya kung magtataka kayo, bakit paus ako? Kasi hindi ako pumapayag na alam mo yung magluluto ako wala sa puso. Yung bawang, sibuyas, adobo, wala sa puso. Pero yung spell kasi kapag nagluto ka, para ka nagluluto ng ulam. Dapat masaya ka, nandoon yung passion mo, nandoon yung pagmamahal mo. Nandoon sa puso mo, nandoon lahat. Kinakausap mo. Yung, hindi naman, wag mo naman i-ano, yung <laughs> the way na magsasalita ka sa pagluluto. Sample ko lang to para maintindihan ninyo kung paano magwo-works yung dasal at manifestations. Like, Lord, gusto ko po ng house and lot. Gusto ko po ng 10 million. That's all? Hindi po. Hindi ganon. Ganon din ang spell. Hindi dapat na parang ganon lang. Ako, nag-iba ako eh. Excuse. Iba ako eh. Like, kailangan to magawa, kailangan to mangyari. Nagde-demand ako. Ganun ako. Galit. Galit ako. Bakit ako galit? Kasi, depende sa emotion sa nakikita ko sa ginagawa ko. Kapag okay naman, okay yung magiging mood ko. So, kapag malala, kapag problema, parang ape ang aking client, galit ako. Diyan ako galit. Nagdedemand ako na kailangan ito matulungan. Yes. Sumisigaw ako, umiiyak, nagpapanik. Alam mo yon, parang something na parang wala namang problema, but kailangan kong mag-alala. Alam mo yon, hindi ako plastic na tao. Talagang pinapakita ko na kung ano yung emotions ko. Galit ako, bakit kailangan may masaktan na bata, bakit may mahirapan. Ganun ako magtrabaho. Yes. But after ng ilang trabaho, kapag meron naman, positive naman ang nangyari, okay naman ang kalalabasan niya, ay magiging masaya ko. In that time na meron akong minsan na ginagawa to magpapasalamat na natulungan ang client ko. Okay? So, but, pag hindi, yun nga, minsan nagwawala ako. Yun. So, kailangan didikdikin ko talaga yan. So, kapag may gumagawa naman, doon kami mag-aaway ng sa gumagawa sa kanya ng masama at ako. So, maglalaban niya kami. But minsan may manggagamot na mabait. Nag-uusap lang kami. Nag-uusap. But, hindi lang pala. Sorry ha. Hindi ganun kadali. Yes, minsan hindi sila nagpapatalo. Wala tayong magawa. Kapag minsan hindi sila nagpapatalo. Ganun po talaga. Okay, so, Do some manifestations. Huwag ka mapagod. And kung may lakad ka, gawin mo. If ever may something, may advisor kayo, meron nagtuturo sa inyo kung ano yung gagawin, gawin mo lang. Do it. But I know there's something malungkot. There's something malungkot na parang empty, hindi kayo kompleto. But if you just remind every day ang sarili mo na mas may nahihirapan sa sitwasyon mo kaysa sa'yo, you will be strong. Okay? But ito lang, oh, your ex or your past person, okay? I think hindi ko gusto yung energy niya, ano? Feeling strong, but alam mo yun, instead saying sorry, instead na parang ligawan ka or suyuin, but nagpapanggap pa siyang kuno na parang hindi siya nasasaktan or strong siya. Alam mo yun? And but suddenly, alam ko may baka may mga buntis dito nanonood sa akin. Okay? May hidden secret your person. And one day siguro, malalaman mo or malalaman mo naman ito. Kung alam mo na, baka talagang you need to move. You need to do something kung mahal mo talaga yung person mo yan. Alam niyo mga mahal ko, ang mga tinutulungan ko ang mababa ang loob. Yes. I'm just being honest po sa inyo. Magiging honest ako sa inyo. Magaan ang loob ko magtrabaho sa taong mapakumbaba, sa taong malambot, sa taong maawain, sa taong hindi, alam mo yon, hindi parang mataas ang tingin nila sa sarili nila. Okay? Pero may mga tao na akala mo ang tapang-tapang, pero kabaliktaran pala yon. May mga tao nun. Pero yung mga ganun na tao, hindi rin makakatago sa akin. Nakikita ko kung gaano sila kabuti. Okay? I know if ever may tao dito, may mga taong may mga ipon, may mga kakayahan na okay naman ang status mo, but mag-grow ka pa kung sino ka man. Meron nanonood dito sa akin. Okay? Tuloy mo yan kung ano man yan. Kung if ever magpapareading kayo, hindi lang po yan basta-basta magpapareading lang. No, hindi po. Tinatanggal ko yung blockages, binibigyan ko kayo ng positive, and hinihil ko kayo sa lahat ng trauma. Yan, so may manifestations, may pambalisa. Okay, package po talaga yan pag nagpa-reading kayo. Okay? Okay.
Meron ditong missing opportunity na nakikita ko. If ever meron ditong nagdadalawang isip, example, ma'am, ano po bang, what do you mean magdalawang isip? Gawin mo. If ever, example, gusto mo magpa-reading pero nag-aalanganin ka, ganito, ganito. Ang advice sa'yo, baka ma-missing opportunity ka, gawin mo. Pero kung ayaw mo talaga, wala pong masama. Okay? Kaya i-correct ko lang, yung mga owl or ano ba tong tawag? <laughs> Hindi siya owl. Yung mga itim na ibon, like, nakalimutan pa. Ano bang tawag dito sa atin? Nakalimutan ko. Sila ay tagapagbantay. Huwag kayong matakot kung meron kayong makitang ibon na itim. Hindi maganda yan. What I mean, hindi yung ibon na ikaw. Ikaw ay, you're just being so negative. May makikita kayong pusang itim, ay malas yan. May makita kayong ibon na itim, ay malas yan. No. Hindi sila malas. Okay? Hindi sila malas. Sila ay tagapagbantay po. Sila po ay yung pusa na nagbibigay sa iyo ng protections to absorb the negative. Okay? So, inshallah managinip kayo ng tubig, alahas, kaperahan, mansions, lahat. Masasaya. Kung managinip kayo, pwede nyo po yan i-comment dyan. Okay? Mga breadwinner, pwede po kayo mag-comment dyan. Like, ma'am, ilang taon na ako dito sa abroad? 11 years to 10 years na ako, wala pa rin ako naipon. Okay? So, kailangan po talaga meron tayong gagawin dyan. Vault ritual ang kailangan dyan eh. Okay? So, at the other side ng energy ng cards ninyo, ayoko man to sabihin sa inyo, pero hindi naman to lahat. Hindi lahat makaka-resonate dito. But, sa mga iba lang po to. Someone na meron nagtatrabaho po sa inyo, I'm sorry, kailangan ko tong sabihin. Meron gumagasto kasi dahil sa pagmamahal niya. Dahil inggit, kinakain na siya ng inggit. Pwedeng selos, okay? Pwedeng selos po yan. But kung wala naman, of course, hindi naman lahat po yan. Yung mga iba po talaga ay meron kayong, meron naiinggit sa inyo, meron nabubuisit. Okay, you need to protect your energy. Paano mag-protect ng energy? Siyempre, huwag kang masyadong open book dyan sa mga taong kakilala mo. Sa mga bago mong kakilala. Huwag masyado. Protect your energy pa rin. Okay?
Halimbawa, meron kang bagong trabaho. Siyempre, yung mga kasama mo na yon, kakilala mo, di ba? So, bonding-bonding, magkukwento. So, open book ka na. Sinasabi mo na yung mga ganito, ganito. So, hindi dapat. Protektahan mo pa rin yung sarili mo. Okay? Yan. So, may blessings. Yan yung good news. May blessings pa rin paparating. Mukhang maganda ang magiging flowing ng energy nyo. Yes. So, andito naman, okay? May nagbabantay pa sa'yo. Don't worry. Kahit hindi po yan angels, even animals can sense. Okay? Nasisense nila kung kailangan mo ng bantay or tulong. Okay? Magpakain kayo, magpakain kayo ng cats and dog, magpakain kayo ng buntis. So anyway, may nagpa-reading sa akin. I know, client ko na siya before. And sabi, ma'am, sabi mo tumulong. <laughs> Na-scam daw siya sa tinulungan niya. So, kung gusto niyo pong tumulong, hindi niyo alam saan niyo ilalagay yung mga tulong ninyo, pwede niyo po yan ipadala sa atin. Meron tayong tinutulungan cats and dog and pwede pong ipapadasal natin yung mga pangalan ninyo doon sa temple. Okay? Yes, may mga master ako. Meron ako master sa Middle East, meron din po sa Africa, meron din po sa India, meron Malaysia. Okay? Kalat po yan kami. So, yun po yung pinakamaganda ay hindi po tayo basta-basta na isang spell lang ang alam. Okay? Pag talagang money spell, Middle East po talaga yan. Ang daming mayayaman kasi doon. Diba? So, ay nako. Yung pagsisisi ay laging nasa huli. Yan, look at that. Yung person mo gustong bumalik pero hindi niya alam kung paano, hindi niya alam kung paano mag-umpisa, paano ka ibalik, paano. Nabubuisit siya kasi masaya ka. Yung some of you, ha, naiinis siya kasi you are, ano ka na, parang masaya ka na eh.
Nakakatawa yung mga ganitong. Nasa huli ang pagsisisi talaga. So, tingnan natin pa rin yung energy ulit ng person mo. Although energy mo to, tingnan natin yung energy mo pa rin. I mean, energy mo, but yung lumabas, sumasali, yung nagsiselos yung third party rin, no? Umiiyak, nag-aaway sila. <laughs> Nagkakapisikalan to, for sure. So, oh, diba? Ito yung energy ng third party. Nagpapanggap na masaya. Nagkakapisikalan sila. Ayan. So, meron din talagang bad influence. May mga suhol, may mga nagsusumbong-sumbong kung bakit kayo nasira ng person na yan. May mga ganon, may sumira talaga. But, kung okay naman kayo ng person mo na nagsasama kayo sa isang bubong, I think meron lang siyang financially problem. Kung hindi po ito, pwedeng business sa work, trabaho, health, kalusugan, bantayan nyo din ang kalusugan ng partner ninyo. Hindi siya healthy. Okay, tingnan natin yung inyong kaperahan. Although mayroon doon sa una natin. But again, tingnan pa rin natin ang inyong kaperahan. Wow. Okay. Siguro mga ilang week, mag-overthink ka lang. Pero, panalo ka pa rin. If ever meron kang deal with the cases, mananalo ka pa din, if ever. Di ko alam kung business ba to o ano, but kung hindi naman to cases, possible na parang meron kang parang ginawa, bahala na, gagawin ko to. Tuloy mo daw yan. Huwag kang magdalawang isip. Halimbawa, if ever may plano ka, tuloy mo. But sa mga nag-aalanganin, magpakonsulta kayo sa akin. Magpa-reading muna kayo. May good news. Wow. Sa mga merong mga yumapa, namatay na ang inyong mga mahal sa buhay, nandyan sila sa tabi ninyo. At lagi silang nag-protect sa iyo. So, yayaman ang anak mo, yayaman, ano, may good news, may positive, merong maganda, paparating, outcome, okay? Good news to.
Maganda to. Okay? So, maraming salamat sa lahat po ng gusto magpa-reading. And, ayun lang, dito ako natawa. Nagkakapisak, nasasaktan niya yung third party. Okay? So, mukhang may lakad kayo itong this coming week. Kung hindi po ikaw, baka yung person mo. Okay? Baka may lakad, may something, may regalo kayong meron din ako nakikita na kailangan mong alisin minsan ang pagka-negative mo. Okay? So, meron din ako nakikita na nakatagong email or cellphone. So, kailangan nyong alamin yan. Kung hindi nyo malalaman yan, baka alam nyo na. Okay? So, yun lang naman po ang nakita natin and ingat po kayo. Congrats ha. Okay, inshallah managinip kayo ng tubig, naliligo kayo. So, yung tubig, uminom kayo. Okay, so hindi pala ako nagkapagpasalamat. Maraming salamat sa client ko. Ma'am, maraming salamat. Akala niya siguro <laughs> wala akong ganito. So, nagpadala siya. Gusto ko siya. Talagang ang ganda ng napadala mo, ma'am. Talagang fitted talaga sa gusto ko. Kasi meron ako niyan, natataasan ako. 'Diba? So, tamang-tama yung pinadala niya sa akin, mababa. Yan talaga yung gusto ko. Kasi minsan nakikita niya nakapatong dyan. So, talagang ang ganda. I love you, ma'am. So, ito po yung aking Facebook account. Dito po kayo mag-message. Okay? Mga admin ko po ang makakausap ninyo. Okay? Wala pong iba. Sila po ang nag-aayos ng inyong mga schedule, mga mahal ko. Okay? So, problema sa pera, problema sa third party, problema sa inyo, kung gusto mong i-check yung anong nangyayari or something. Kung meron kang doubt, wag nang mag-isip ng negative. Mas maganda magpa-reading muna kayo bago kayo mag-isip ng kung ano-ano. Okay? So, maraming salamat. I love you all. Uy, congrats sa mga ano dyan ha. May paparating na good news sa inyo, mga mahal ko. I love you. God bless you all.